Ganito naman kami dito sa supermarket. Ayan.
Purchasing a plastic bag, scan the barcode of it.
Nagpe-purchase siya ng bag.
Welcome. Please scan your first item.
Hmm. Scan. Tapos i-scan daw. Yan.
ninety-eight yen.
Saan ba?
Okay.
Saan ba ilalagay?
Hmm?
Dapat isa pang basket.
Sige. Kukuha ako ng isang basket.
Isa pang basket.
Ayan.
Please place the item in the bagging area or touch skip bagging. Please wait for assistance.
Ay? Ah, pag matagal na pala, pag matagal pala guys, <laughs> nag-i-stop.
Yen. two hundred ninety-eight yen.
Kailangan tuloy-tuloy ang pag-i-scan nyo.
Yen.
So, ayan ang ating, oh, instant cashier ka ha. Hmm.
Yen.
Hmm, i-scan-scan muna siya.
Yen. Eight yen.
Hmm, di ba napakagaling dito? Para hindi na kailangan ng mga cashier-cashier. May mag-a-assist lang dito na dito ka sa counter na to, dito, dito, ayan.
Eight yen.
So, ganun lang guys, para napakagaan ng buhay. So, and after nyan, ito na, finish and pay.
Finish.
one thousand five hundred twenty-two yen.
So, ayan.
Select payment type.
one five. O, ito.
If you use Way on Point,
Ayan, kung,
Paano?
touch the button first.
ayan, ang i-ano mo, i-cash. Ito, cash. Yan.
Select type of card.
Yan. Yun ganun guys. Kung may card naman kayo, pwede namang card.
Insert cash.
Ito.
Ano ba?
Ito ang mga barya-barya dito. Suot. one five two two. Yan. At kung may bills naman, dito naman ang bills nyo ilalagay.
Paano 'to?
seven hundred. So, ayan o. Makikita nyo may scanner naman dyan yan. So, six hundred forty-two. Ilan pa kulang?
Baka may barya ka pa diyan.
one five. Hmm. Ilan pa? five hundred. Ayan. Ay, ano na lang, kulang.
Wala na.
two hundred. Tayo tayo dyan.
Babaryahan pa rin yung ano ko.
Ay, babaryahan din.
Hmm, pero okey lang. At least buo na yung
Hmm.
ano. Magkano.
So, ayan guys.
Pili tayo ng haggard.
Dito, dito. Ayan. I-insert mo dito ang bills. Yan.
Please select one of the buttons on the screen.
Please take your change.
So, ayan, ang daming change. Tapos lalabas na dito yung resibo mo.
Please take your change.
Ayan.
Please take your receipt.
Ayan. Yun na yun guys. O, diba napakasimple. Tapos pupunta tayo dito sa kabila. Ayan. Dito naman tayo. Dito tayo maglalagay. Tabi mo yung resibo. Dito tayo maglalagay ng ano, yung mga pinamili.
Bumili ako ng ano, ng bag, plastic bag.
Na? Ah, mm.
いらっしゃいませ。画面からお選びください。
Ito ba yun? Yan. Kukuha ka doon. Tapos dito guys, kapag may mga, may pinamili ka na wet, eh dito, ayan yung may plastic, free lang to. Halimbawa, bumili ka ng isda, pero yung mga isda dito nila naka-styrofoam. Yan. Dito, halimbawa, pag may mga basa-basa, oh, gusto mo ito para hindi tumagas, yan, lalagay mo yan sa plastic na yan. Libre lang yan guys dito. Yan, tapos may libreng tape na din. Yes. Ayan siya, oh, libre. Ang daming tape, ah. <laughs> Ayan, oh, diba napakaganda dito talagang ano, malinis. Ayan. Tapos yan, ilalagay mo na yan sa plastic mo. Para yan. Ayan. Ayan. Tapos, eh, syempre to, basket, ibabalik mo sa paglagayan niya. Hindi mo na kailangan antayin yung mga ano. Ayun guys. O, yung magbabay ka na. Bye!